Guys, magluluto po tayo ngayon para sa ating mukbang. So wait lang po, yan po, nakasalang na po yung ating kawali. So butter na lang muna. Sunod po natin ay bawang. Then, pakuloyin lang natin ng konti. Ayan, hanggang sa mag-golden na siya. Next is bawang, ah, sibuyas. Ayan guys. Sunod natin nilagay ay giniling. Golden lang natin siya. Gulay na, ilalagay ko next. Then, hahaluin ko na po siya. Ito yung ating pakbet. Ulit ulit. Ayan. So, ito lang natin kumulo. So, nalagyan natin ng asin, tapos konting sarap. Lagyan natin. Ayan. Tapos, haluin muna natin. Saglit. Ayan. Hintayin lang natin siyang maluto. Then, pakuluan lang ulit natin yan. Tapos maya maya maluto.
Ayan na guys, luto na po yung ating pakbit. Thumbs up! Guys, yan na po yung pakbit na naluto natin. So, ang next naman natin iluluto ay fried fish. Yan ay tahong. Guys, hindi pala prito muna ng isda. Tahong muna. Tahong na may butter. Next na pala yung... Next dyan. Next na yung... Next is bawang. Next natin ilalagay ay ang ating tahong. Igisa natin ito sa butter. Then lalagyan natin ng... Guys, igigisa natin yung tahong sa sa bawang sibuyas and then lalagyan natin siya ng oyster para siyang adobo. So guys, wait lang po. Guys, yan, lagyan natin. So, ginisa natin siya sa pan para siyang adobo. Adobong tahong. Okay. Then guys, haluin lang natin. Dali lang siyang maluto. Ayan. So, hintayin lang natin siyang maluto, guys. Ayan na guys, tapos na po yung ating ginisang tahong sa oyster. Ang next naman natin guys, magpiprito naman po tayo ng fish. So yan guys, hintayin lang natin uminit yung kawali para maisalang na natin yung ating pritong isda. Guys, magsasalang na po tayo.
Hindi ko po alam kung anong tawag dito sa isdang ito. Basta ito na po siya. Luto na po siya. Salamat guys!